Hey, what's up mga tol? May deliver nga pala tayo sa Barangay 167, Liano. Tara, samahan niyo ako. Deliver natin mga tol, 5 toge, 7 giniling, 3 isda, bali 15 pieces. Ayan, sasadyain natin si Utol doon. Okay, kita kasi mga tol. Driving! So mga tol, nakapasok na tayo sa subdivision. Napasok na tayo mga tol. Planta yata ito. Mga pabrika ng truck. Ang bango. Ayan, dito na tayo mga tol. Oh. Jillian. Jillian Hills ba?
Turn left, then turn left.
Ayan, pagpasok natin dito, kanan yata. Kanan. So mga tol, dito pa lang sa dulo, nakikita ko na si Idol. Naka-white. Okay. Yun, kumakaway na si Utol. Okay, si Utol, oh. Grabe, nakalayo na ito mga tol, napunta na. Tol! Layo pala na ito. <laughs> Pero palag, ayan si Utol, oh. Tol, shoutout ko muna, tol.
Shout out kay parang ano,
<laughs> Nakalimutan. Oy!
nakalimutan ko.
Siya, sino? Okay. Ito yung deliver niya mga utol. Napakalayo pala na ito.
Hindi ka na sa Department? Sa Camarin?
Hindi.
Kaya pala sabi pa napalayo yung
Ito utol oh. 5 toge. 7 giniling, 3 isda. Ayan oh. Order ni Utol oh, 15 pieces. Dinayo ko pa rito sa Barangay 167, no?
Kuya Eggs. Wala yung Kuya Eggs.
Ayan oh, KuyaEggs Vlog, shoutout, no?
Shout out.
<laughs> Yun, 250.
Nasa 250.
Bali, safe na to boss, no? Picture lang tayo, bossing. Yun, ginikas ni Idol yung 200, tapos 50 cash, no? Picture lang tayo. Pakita mo lang yung lumpia natin, Idol. 1, 2, 3. Yun, what's up, boss? Thank you, boss.
Thank you, thank you, thank you.
Chat ka lang, boss, pag ano, pagpapadeliver po ulit kayo.
Sige, sige. Thank you.
Okay, batchi na tayo, mga utol.
Ingat, ingat. Thank you.
So, mga tol, magdi-deliver nga pala ako ng one bundle. Ito nga pala, halagang 200 pesos mga tol. May penoy, kwek-kwek, siomai, fishball, kikiam, hotdog, at ano pa ba? Squid ball, chicken ball, ayan. At ito. 10 pieces mga tol, isasabay natin sa deliver. Papunta tayo ng Camarin, saka NHA. So bali, sasabay natin yung 10 pirasong isda na galing kay ate, basta si ate umorder. Tapos ito, Kay Kuya June Perez, shoutout at kay Dennis. Okay, punta na tayo doon. Inaasikaso lang ni Ate Els yung 10 isda. At babatsi na tayo mga tol. Yan, sa mga gusto mag-avail mga tol, PM lang kayo. Nagpalit ako ng damit. Tuyo, baka matuyuan ako ng pawis doon, magkakaubo tayo. Hindi katulad na ito. Butas-butas, presko. Doon kasi sa t-shirt, natuyuan tayo ng pawis. Okay na to, be? Okay, ito na, 10 pieces mga tol. NHA. At kalo kay June Perez. So bali, unahin muna natin si Kuya June kasi siya yung unang umorder. Okay, batsi na tayo mga utol. Helmet tayo. Be, anong bibilin? Calypso lang. Yun lang. Okay mga utol, batsi na tayo. Kasama natin to. Si Quickie ang kasama natin. Tara mga tol. Tol, buti di pa tayo nakaalis mga tol. Dapat paalis na tayo. May nagpasabay pa si Miko Cuesta. 8 pieces lumpiang giniling. Ayan si Ate Els, pinapak niya na. Okay, ayaw magpakita ni Ate Els sa vlog kasi wala pa siyang makeup, wala siyang ayos. Baka sabihin nyo, pangit siya tignan. Pero ito. <laughs> Okay, nilagyan na special suka oh. 8 pieces kay Miko Cuesta, lumpiang giniling. Ito na lang stock natin. Pagbalik natin, magluluto tayo. Pawis ka agad ako. Woo! Pero palag lang, di ba? Okay, tara. Tara mga utol, batsi na. Bye na yun, be. Bye-bye. Okay, let's go, let's go. Paano na? Batsi na ako. So mga tol, nandito tayo sa drop off. Waiting tayo kay Kuya Miko. Dito tayo sa Phase 3B mga tol. Ito yung order ni Kuya Mick. Mga tol, nandito si Kuya Mick. Kuya. Walo.
Ah, yeah.
Lang. Masyatot ka muna.
Hey. <laughs>
Eh, shout nga pala, no?
Salamat kay Eggs.
Okay, tol.
Thank you, Eggs.
Safe na to?
Ah.
Safe na ba? Nagtip si Kuya Miko, 4 pesos, oh. Oh, picture tayo, tol. Pakita mo yung lumpia mo. Okay, one. Gagi, abante pa ako. <laughs> Wait lang, baka madisgrasya pa. 1, 2, 3. Matsalap, butol.
Thank you, Eggs.
Thank you.
Ingat.
Okay, batching na tayo mga tol. Area C. Matsalap, Kuya Mick. Okay, batching na tayo mga utol ko. Papuntang Area C. Tara, samahan niyo ako mga tol. So mga tol, nandito na tayo sa drop off.
Waiting. Kuya Dennis! Ayan oh. Order mo tol, no? One ano? Bundle one.
Oo, yeah.
So, tol, kompleto Ricardo's na ito. Ayan na.
Thank you.
Meron pa yan. Dalawa yan eh, kasi di magkasya eh. Yun, selfie lang tayo, Dennis.
Thank you.
Kay Dennis, oh. Oh, selfie lang. 1, 2, 3. Masalab, kuya.
Thank you, yeah.
Okay, thank you.
Next time ulit.
No problem yan. Chat lang kayo. Thank you, kuya.
Ingat ah, ingat, ingat.
Okay, tol. Bachi na tayo. Masalab, tol. Sheesh. Whoop, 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 whoop. Bayad na pala si Kuya Dennis, mga tol. Gcash payment. Gcash payment, mga tol. Okay. Bachi na tayo, NHA. Pero, di muna tayo makakapunta ng NHA, mga tol. Bababa, pupunta muna tayo ng babalik tayo ng ano, ng tindahan kasi magpapaluto pa ulit ng 5 pieces. So, bali, 15 pieces yung order ni Ate Joyce. Okay, drive muna tayo papuntang bahay. Tol, kaya ako bumalik kasi may binalikan tayong order. Ayan, bachi na tayo. Tol, bachi na, bachi. Tara. Sige muna sa compartment. Let's go. So mga tol, nandito na tayo sa Matarik, no? Waiting lang tayo kay Utol. Kung nasan siya. Saan kaya siya rito? Waiting. So mga tol, nandito na si Utol, oh. Tol, shoutout ka muna, tol. Ah, player ka ba ng Kamarin?
Yeah. Iya.
Ano, player ng Kamarin, oh. Pasabay lang.
Ah, yeah. Bawal eh.
Bali yan na lang, tol. 10 ka lang, 70 lahat. Ano ba sa'yo giniling, no?
Apo.
Kagahapon kasi na sold out, tol, eh. Yun, giniling.
Ayos lang yan.
Letter G. Giniling. Oo, tol, ah.
Yeah. Sobra ko na 10 yan.
Yun, no? Selfie lang tayo, tol ko. Pakita mo lang yung ano mo, lumpia mo. 1, 2, 3. Matsulab, tol, ah.
Salamat ya.
Thank you, tol.
Ingat ya.
Bachi na. Thank you, tol, ah. Whoop! Thank you, tol. Bachi na tayo, mga utol. Papunta tayo NHA. Ito, mga tol, malapit na tayo sa NHA. Shortcut tayo, mga tol. Shortcut tayo. Ang shortcut ng NHA. Shortcut tayo dito, mga utol. Ayan. Number 4. Bali, mga tol, building 4, 103. Ang dideliveran natin. Para tayo nasa maze, no? Maze runner. <laughs> Ayun, ito building 4, mga tol. Kaliwa, building 4, 1, 2. Hanapin ko muna yung building 4.
Room 103. 101, 102. Ito na. Tao po. Te, Shopee. <laughs> Shopee, no?
Ulam nyo.
Ito po.
Ano to, no? 10 isda, tapos
Isang toge. Tapos 5 pieces po na isda. Okay. Kaya selfie lang tayo, kuya. Pang my day ko lang.
Okay lang man ako, bad?
No problem. 1, 2, 3. Maraming salamat po, kuya.
Thank you po.
Chat na lang po ulit kayo. Okay, mga tol, safe na. Bali, pupunta tayo ng phase 10. Vitarich. Kay Jemnald Mancio. Punta tayo doon. Sheesh. Mga tol, bachi na tayo. Punta tayo, phase 10. Let's go! Yun, bayad na pala yun mga tol. Gcash bayad. Payment sent na rin ba? May daan ba dyan? Wala yata daan dyan eh. Tignan natin, try natin kung may daan. Okay. So, ayun, kita ko na tayo sa phase 10 mga tol. So mga tol, malapit na tayo. Siguro 5 minutes na lang, nandun na tayo sa drop off. So mga tol, nandito na tayo sa court. So mga tol, waiting tayo. Boss B! Ito si Boss B, oh. 5 pieces tol, no? To, 5 pieces giniling saka 5 pieces na isda, no? Safe na. Picture lang tayo, tol, pang my day ko. Boss B, picture lang. 1, 2, 3.
1, 2, 3, 1, 2, 3, pengi.
<laughs>
Ano yan? Pengi.
Giling,
Dito na ako, Boss B.
Par, ingat, ingat.
Matsalab. Okay, batchi na tayo mga utol. Bayad na rin si Boss B mga tol, Gcash bayad. Binigyan tayo ng panggas, 25 pesos. Mula phase 4C hanggang phase 10. Vitarich. Ayun, batchi na ako mga utol. So mga tol, nakaiglip tayo ng konti. May deliver tayo bagong silang. Wek, wek, lumpia. Tara, samahan niyo ako mga tol. So mga tol, malapit na tayo sa drop off. Malapit na tayo sa GSM. Tol. Up. Dito na tayo mga utol. Waiting lang tayo kay utol. Mga tol, oh. Selfie lang tayo tol, para may pamahidi lang. 1, 2, 3. Okay tol, matsa lang. Thank you, tol. So, ulitin tol, chat ka lang ulit. Safe na mga utol, bachi na tayo. Dito ang deliver sa ano, phase 1.
Ako na. Yun, sa mga gusto magpa-deliver mga tol, PM na kayo. Bachi na ako. Ah, nasa vlog na kayo ha. Nakikita kayo sa vlog ha.
Ay, isda, magkano isda?
Shoutout kay Papi.
Isda, pre. 12 ah. Dad, 12.
Yung ano, giniling.
Giniling 12 rin, 10 yung toge.
Oo, yun na lang. Tigisa.
Bigyan mo si Papi, tol. Safe.
Alright.
Dito ka sa ano, lugar ng Bayubay. Good deal.
Shoutout nga pala sa mga bayubay ha.
Dalawa ya.
Mga bayubay.
Dalawang, tag-isa, dad no? Ah. Giniling.
Ah, sa'yo, tol.
Giniling sa isda. Suka, dad.
Giniling sa kano?
Isda. Dad, iwalay isda.
Ito lang sa'yo, tol.
Ay, wala yung suka. Sama. Uy, sama mo na yan.
Magkano yung sa inyo? 10 lang, tol, toge. 12 giniling. Ah, sa'yo.
Isa giniling, dalawa.
24, tol.
Oo.
Tol, dalawang giniling, tol, bigyan mo.
Oh, bili ka ulit, ano?
Shoutout sa mga bayubay, oh. Nok! Si Nick Nok, oh.
Dad.
Eh, sila Papi.
Dalawang giniling ah.
Mga bayubay, mga babiyahe ng mga bayubay.
Apat ulit na ito.
Apat ulit, tol. Sige. Kuha lang dyan. Apat na?
Ito ulit.
Isda. Isda. Bigyan mo apat na isda, tol.
Dalawa, apat na isda sa'yo. Tol, okay lang tol yung isda, ano, goldfish. Okay lang.
<laughs> Goldfish yung isda. Utol, oh. 48, 50.
Apat?
Apat, utol.
Dito sa na ya.
Bigyan mo suka, utol. Bukod mo yung suka, utol, kasi ulam na yung mamaya.
Ulam ito mamaya eh.
Kaya, bati na tayo. Punta tayo ng ano. Saan ba tayo hospital, no? Tol mo isama sa loob.
Boga. Boga ako. Wala.
Bati na kami, mga tol. Punta pa kami hospital.
Kuya.
Hospital, tol. Pero bawal tayo mag-video sa hospital. So mga tol, dito kami transcycle. Ay, nagbebenta kami ng lumpia rito. Dito kami transcycle, oh. Lumpiang!
May toge, may isda, may giniling.
Pwede pa barangay?
Pag di masarap, pabarangay nyo kami.
<laughs> Ito kami sa transcycle, ha?
Hindi nyo pinagbabalik ha.
<laughs> Magsasara na, nagagalit si kuya, nagagalit, oh. Ito nga pala yung manager dito, mga tol, oh. Si Keteng. Ayan, si Keteng.
Toge, giniling, isda. Yung isda namin niya, ano, goldfish.
Goldfish. <laughs> Kaya pumunta rin ako dito, kunin natin yung plaka. Plaka ni Quickie. Ayun, oh. Boss, lumpia, lumpia, lumpia!
Jai dyan, mga kuya.
Mami, lumpia, mami, tol. Boss, ano yun, boss? Pipirma ba?
Oo, tol.
Pipirma muna tayo, mga tol. Saan na pipirma yan?
Ayan, yung may check. Ah, ito yung
Puro pirma? Ay, hindi. Plate number muna, no? N2
420.
N295
Kasi nung nakaraan, tinanong ko siya.
8.
Tag-isa kayo. Wala suka yan, ha?
Ako, wala. Ano to ya? Almar sa Barte?
Hindi, address mo.
Address. Santana Street.
Man, nagpapapirma ka pa.
ADB.
May dala kang ID?
Meron niya.
Libre mo naman ako, Kevin.
Ito ya, pangalan sabay pirma.
Oo. Ano naman ako? Libre mo naman ako, Kevin.
End date ngayon niya? 14 ba ngayon niya?
Ano? Putang ina, ako pa inamon mo.
14. 14. Safe, kuya. Alright.
Paano ako nito?
Kapirma na.
Puro ka ganyan, di ka naman.
Mga tol. Matsalab, Trancycle, sa Barte Branch. Ayun o. Nakuha natin plaka natin, nakapagbenta pa tayo ng lumpia. Thank you, mga tol. Pabot ka na, tol.
Lumpia po kayo dyan, te.
Lumpia, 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 lumpia. Lumpia kayo? Tara, lumpia. <laughs> Hoy, lumpia, lumpia. Lumpia kayo dyan, boss. Tayo, boss. Ito na naman, oh, yun, oh. Hindi nagbabayad yan. Tandaan mo yung mukha niyan. Hindi nagbabayad yan, ha. Whoop, whoop. Uy.
Sino pa? Sino pa?
Lumpia, lumpia, lumpia.
Sino pa, tay? Sino pa?
Sino pa? Wala tayong tindang daing, utol.
Itlog mo yan.
<laughs> Lumpia, lumpia sa Prambil, oh. Lugar ng Prambil. Ayan. Ito, tandaan nyo itong mukha na ito, ito.
Ito, tandaan niyo yan, oh.
Yan.
Yan, may utang pa sa itlog yan.
Magkano utang? Ito ba yun? Ito ba yun ang utang itlog?
Tatlong kwek-kwek.
Ano? Ikaw yung may utang ah.
Tol, magbayad ka, tol. Magbayad ka, tol. Ayan, tandaan niya na. <laughs> Boss, lumpia kayo, boss.
Babi! Sino pa sa akin?
Okay, pili lang, pili lang. Ayan si Edsel, oh. Ayun, mga batang Prambil, oh. Ayan si Edsel, mga tol.
Ah, sa akin ano? Isda, isda, isda sa akin.
Isda, ginil. Yan ang tinda natin, mga utol, eh. Kaubusan na sa ospital.
Suka, ano masarapan suka natin. Hindi natin yan. Ah, magkano niya?
<laughs>
Oo, tama magkano niya?
Sel, shoutout mo na, Sel. Yay! Tol, oh. Ito talaga. Ito talaga yung tandaan nyo lagi yung mukha na ito, ha. Mukha lang masamang tao pero mabait yan. Ha?
Di, gagi. Eh! Ano sa iya?
<laughs> Ito talaga. Si Abon. Si Abon ba to?
Ano, kaibigan ko pala.
Si Abon?
Oo.
Si Agabon yan, si Agabon.
Agabon, Agabon.
Oo, Agabon.
Kapatid niya, ano yung kapatid niya, classmate ko.
Ni Tenga, kapatid Tenga yan.
Oy, tenga, shoutout sa'yo. Napapanood mo to, ha.
Wala na paring Tenga, patay na. Ayoko mo maayos eh.